Yes, good day mga boss. Meron tayo ditong pasyente na naman, customer. Ito ay kay Paring Benji Postrero, shout out sa'yo Paring Benji. So ayan, ang problema ng kanyang motor ay
Ano yun?
hindi naman naandar ang motor, pero parang naandar ang motor.
Big bike? Big bike?
Parang big bike eh. Malamang ang issue nito mga boss ay bearing. Kaya umpisa na natin kalasin para makita natin ang diferensya. Ang kailangan lang natin dito ay eight, disisiyete, at saka disisnuwebe para pagkakalas natin mamaya sa loob pag natanggal natin itong cover. Tsaka gagamit na rin tayo ng uh, impact wrench para mas mabilis. Siguraduhin lang natin na pakalas ha. Dapat yan. Bago kayo bumira, testingin nyo kung pakalas siya o pahigpit. So, eight, isa, dalawa, tatlo, apat. Sisiguraduhin nyo lang na nakasalpak at para hindi dumaplis. Nakailan ako? Apat. Kulang na isang tornilyo dun oh. Lima, anim, pito, walo. Meron pa ga? Wala na. So, siyam dapat yan. Ah, sampu pala. Meron pa din sa gitna. Ah, mabilis nating nakalas. Tapos, sa may hugot na. Ah, meron pa isa. Natin. Ah, bilis, diga. Tapos yung mga tornilyo niya, lagay na lang natin yun dyan. Tapos, itaob natin dito sa una. Yan. Tapos, ang maingay, saan ba maingay?
Tanggalin mo.
Malamang dito, ano?
Hmm.
Ayun, malapit na itong bumigay. disisnuwebe.
disisiyete.
disisiyete. disisnuwebe. disisnuwebe mga boss. Pangkalas nito.
Sala pala yung isa kong bigay sa'yo. Malaki yung isa eh.
Birahin natin.
Sikip ba?
Wow.
Ang dumi. You know. Linisin na talaga. Ikayod.
Hindi ganun talaga yun. Tama lang.
Lagay lang natin dito. Para hindi mawala. Tapos,
Anong sukat? Yun, twenty-two yata o twenty-one?
twenty-two.
Kuha ka twenty-one muna.
Ah, twenty-two yan.
Nagsigurado na. Nagsigurado na. Dalawa na ang kinuha.
Sigurado na. Eh, ikaw, ikaw ang sanay dito, hindi mo sigurado eh.
<laughs> Yan, twenty-two.
Eh, dalawa pala rin, isa ang sukat. So, twenty-two mga boss. Dito. Oh, sagitsit na eh. Kunin natin to. Lapit-lapit ka dito. Yan. Spacer.
Gabok, che.
Lin linisin na tayo. Pero malinis pa siya oh. Gabok-gabok lang. Tapos, tanggalin natin to.
Kung gamit dito sa atin.
Okay. Tapos, bago tayo magpatuloy, ating palabas, check natin ang belt.
Pakita mo na agad.
Palitin na. No.
Pwede pa. Pero pwede na yan palitan.
Pwede na. Bitak-bitak na eh.
Hmm. Are oh. Are ang issue oh.
Teka, pihitin muna natin to.
Wala yan.
Bay, sikip, kapit ang preno. So, wala dito ang diferensya mga boss. Ang diferensya ay dito.
Na dito oh.
Sa bearing.
Tukunan mo yan.
Ha?
Tuunan mo yan.
Ah.
Tuunan mo yan.
Ah.
Ikutin ko. Tuunan mo.
Okay.
Tuunan mo to. Ito, ganun.
Yun. Oo. Wala nang grasa rin. So mga boss, ito yung main issue dito sa ating gagawin ito na kailangan ito ay palitan ng bearing, garsahan. Hindi na kaya ito sa grasa, ano? Malala na eh.
Palit yan, boy!
Lechan boy. Dito sa ating backplate, check natin. Lapit mo din eh. Ah, listo ko lagi para makita ng ating viewers ang ating ginagawa. Dami oh. Charan.
Flyball, okay pa.
Hindi ang upod.
Wala pang kanto. Tibay na rin, ano, bagong palit din natin na rin. Okay pa ang kanyang flyball mga boss. So linis lang to. Ay, yung kanyang ano.
Backflip. Pre.
Parang kanyang slider. Hoy. Ah, okay pa. Okay pa ang slider. Okay pa ang flyball. So bearing lang at saka belt ang ating papalitan dito sa motor na to.
Isa pa nga, isa pa, isa pa nga. Pakinig natin.
Ah. Yun oh. Parang may tigre sa loob to ah. Oh, may tigre sa loob. Birahin mo pa ng isa. Baka lalabas na yung tigre. Ah, matindi. Matindi ang alam nito. Buksan na natin. Teka, bubuksan na natin to mga boss para tuloy-tuloy na.
Arian, nakuha mo ng pangkalas.
Siyempre, sasapin na natin yan. Ah, kailangan natin ng ano ba sukat na rin? thirty-two yata to. Oh. Tapos, bira. Bukas ulit. Tuunan lang natin. At para hindi tumalsik ng bahagya. Okay. Kalas. Tabi ang gamit. At para hindi mangalat. Linis talaga to. Linis. Kailangan dito ng ano, C V T cleaner. Ay. Ayaw. Uy. Uy. Nagkatat na. So, ang papalitan dito ang bearing mga boss ay ari. Palit to. Nalaglag na yung isang ano. Ayun, nalaglag na. Pwede na natin to hugutin.
Hindi pa. May isa pa yan.
Ito.
May isa pa, may isa pa sa kabilang side.
Alin.
Pwede mo na bunutin.
Ayan. Okay. Are. Bearing na ari ang papalitan. So, ayan. Ilang minutes na ga? Para hindi, ha?
eight.
O, ayan.
eight forty.
Saktong-sakto mga boss. Uh, dito natin tatapusin ang video ito. At uh, nakita nyo na kung alin yung dapat palitan itong bearing na to.
Ang ating papalitan. So mangyayari nito, wala tayo D M bearing,
Wala din tayong puller.
wala din puller. So manghihiram tayo ng puller o ipakalas na natin. Tapos ipakabit na rin siguro tuloy. Meron pa dito.
Ah, isang bearing.
Ay, masama na rin to eh.
Dalawa nga yan.
Dalawa, palit na to sabay. Dito at saka dito. So ayan. Uh, dito na natin i-endingan ang video ito dahil uh, pinakita lang natin kung alin talaga yung diferensya. Bakit siya parang mayroong tigre sa loob.
Mingay.
<clears throat> So ito yung papalitan. Pag napalitan to, okay na yan. Sa susunod na video na lang papakita namin sa inyo kung paano magkabit. Ito ang mangyayari nito, ay ipapakabit na natin. Uh, papakita na lang namin yung ano, susunod na gagawin. So ayan, uh, bibili muna kami ng bearing ng piyesa dahil wala, wala tayong stock dito. At dito na lamang natin tatapusin ang video ito. Maraming salamat sa panonood sa video ito mga boss. Uh, makakapag-upload na naman tayo. Matagal tayong hindi nakapag-upload. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. Nakikita ko naman na meron pa ding nanonood sa ating channel kahit na bihira tayong makapag-upload. Okay? Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.
Eh.